Walang kaduda-duda, ang Pilipinas nasa sentro ng mapa ng mga beauty pageant. Isa tayo sa may tinuturing na beauty pageant powerhouse. Hindi lang dahil magaganda ang ating mga kandidata, kundi dahil din marami sa atin ang sa mga beauty pageant, lokong-loko. Ang magbabarkadang Ustra, Michael, Ryan, Rael, Kim at Ramon, mabusising nililinis at dinidisenyohan ang bahay na ito. Dito kasi gaganapin ang kanilang Miss Universe viewing party. Handa na rin pati ang kanilang props and costumes.
The Miss Universe is the most important in my life because Miss Universe is pero Tagalog na lang. <laughs> Siyempre, bilang isang bakla, siyempre ginagaya namin sa mga Miss Gay minsan sa mga kalsada. Siyempre, feeling namin, Miss Universe na din.
Habang ang koronang ito na pag-aagawan nilang lima, humigit kumulang 1,000 piso raw ang halaga.
Sino mga bet-bet niyo?
Venezuela, Thailand, Haiti.
Siyempre, Korea din. Pasok sa akin si Korea.
Korea.
Siyempre, Mexico. Pasok din yan.
Hindi pa patalo si Brazil.
Nagpictorial din sila. Kanya-kanya ring paandar sa mga recycled nilang national costume.
Manok! Anyo nga sa'yo! Anyon din ang akin. <laughs> My name is Kim Chudity, all the way from Correct siya, Correct ka, Korea!
From the land of buhok mo, ahiti naman, tutubo pa rin from Haiti!
Sa huli, nagbotohan sila kung saan isinulat nila sa papel ang kanilang bet na manalo.
Philippines.
Philippines.
Miss Philippines.
Tangkilikin natin sariling atin.
I believe Maxine is have a good heart to serving our country and she have a very beautiful, humble heart.
Ramdam na ramdam na nga ang Miss Universe craze ngayon.
Nagdo-dominate talaga yung talaga nagpe-place in every pageant, in all the big four. Miss Universe, Miss World, Miss International, Miss Earth.
Ang ilan sa mga bansang nauna na sa listahan, Colombia, Brazil at Mexico na may tigdadalawang Miss U Crown, Puerto Rico na may 5, Venezuela na may 7 at USA na may 8.
Tayo, yung pinaka-World Cup natin is in terms of this, beauty.
Kung dati, ipinapadala pa abroad ang ating mga kandidata para mag-train, katulad ni 1999 Miss Universe first runner-up Miriam Quiambao na sa Venezuela nag-training, ngayon, ang ilang mga kandidata mula sa ibang bansa dito na nagte-training.
Sa Pilipinas, meron ng mga training camp na nagtuturo sa mga aspiring beauty queen for free. Ang isa sa mga nangungunang training camp kung saan nagmula si 2013 Miss World Megan Young, 2016 Miss International Kylie Verzosa, ang reigning Miss Universe na si Pia Wurtzbach, ang Aces and Queens na pinangungunahan ni Jonas Gaffud. Pero dito sa San Isidro sa Nueva Ecija, ang sikat na mentor sa mga bukonera o yung mga palasali sa mga beauty contest. Ang grupo ng mga beking ito. Sila ang Asos and Queens.
Idol namin si Jonas Gaffud kasi nakikita ko sa kanya kung paano siya mag-handle.
Kasi almost halos lahat ng naalagaan niya. Title, kundi man runner-ups.
Pastime daw ng grupo ang mag-YouTube para makakita ng mga bagong peg, style at techniques. Mahigit 20 na raw ang kanilang na-train at sa kasalukuyan may 3 dalaga raw sila na isasabak sa mga darating na beauty contest. Si Ezra, aspiring Megan Young. Si Sandy, future Kylie Verzosa raw. At si Casey, ang nangangarap na susunod kay Pia Wurtzbach.
Pangarap po namin maging Miss Universe dahil po pare-parehas namin kaming nagtitrain dito at yun din po yung goal namin.
Stop and pose. Smile.
Mahigpit at istrikto raw ang kanilang mga mentor. Buong araw ng Sabado at Linggo sila nagsasanay. At kahit maghapon nilang suot ang kanilang stilettos o high heels na 7 inches lang naman ang taas, bawal silang magreklamo.
May three main reasons kung bakit ang isang Pilipino ay fan ng isang beauty pageant. Number one, kung tawagin natin ay aspirational. Yung kanilang pananamit, yung kanilang looks, yung kanilang pagkasalita, yung kanilang poise, para sa atin is something that we want to achieve also. Number two is affinity. Kinakailangan yan, suportahan namin sapagkat yan ang aming pambato. And of course, number three, kung matanong sa ibang mga tao, entertainment.
Isa naman sa libo-libong die-hard Pinoy fans ng Miss U, ang 32 anyos na photographer, si Aski.
Kasi mahilig ako sa mga old pictures tsaka sa history. So nakita ko sa isang antique shop yung buong coverage ng Miss Universe. Makikita mo may story kasi sa loob. So nahiligan ko siya na i-collect.
Ilan sa kanyang mga naipon, mga lumang litrato, magazines, photo albums, Program souvenirs, DVD.
Kasi Miss Universe ang pinaka-prestigious sa lahat eh. Although hindi siya yung pinakauna, pero yun talaga yung sinusundan natin. Eto, nung bago umalis si Janine Tugonon, Ariela Arida, usually hawak nila to. Kaya tinitreasure ko siya. So parang priceless.
Ang 34 anyos na OFW si Nes, iskolar sa isang unibersidad sa Berlin, kumukuha ng PhD sa linguistics. Ang kanyang thesis tungkol sa pageant industry.
Lagi ko nang sinusubaybayan ng Miss Universe. And then in 2013, may isang beauty pageant sa Germany. Nanood ako live. Ayun, doon na nagsimula. I'm trying to see the academic face ng beauty pageant since I'm writing my PhD in linguistics, language, in beauty pageant. So I'm trying to sort of dig, ask question, and explain why.
Dumarayo pa raw siya sa Poland, London at Germany para lang makanood ng iba't ibang mga pageant. Ang kanyang nagagastos sa bawat trip mula $600 hanggang $700 o humigit kumulang 29,000 to 35,000 pesos.
So in a year, I will see maybe one or two pageants. So nag-iipon talaga ako just to be in the venue.
Pero ito raw marahil ang highlight ng kanyang buhay bilang fan. First time niyang mapapanood ng live ang Miss Universe Coronation bukas.
At 25,000, babalik yan, pero yung moment, hindi.